Ay, grabe.
Umalis po, may lakad.
Ang andito sa cashier ngayon ay
Oh, sampo.
pasa-pasa. Ayan, pasa-pasa. Hello ma'am, good morning. Ayan. Pasa-pasa ang chicken.
Pass the chicken.
Ayan guys, ang lalaki oh. Oh, ayan sila madam, hanggang doon. So dito guys, yun, nabungada natin yung bagong luto na pares ni Diwata. So ayan, nakakatakot yung tinadtad na chicharon at saka lechong kawali na baboy guys, yan no. Amoy pa lang no, ulam na ulam na. Yan, tingnan nyo kung gaano kalutong yan guys. Ang bango niyan na nandyan ako. So minute ko lang dyan kasi nga may sounds no, nakainis yung mga ibang nagpapatugtog kaya hindi tayo makakuha ng magandang video no, ini-edit pa natin. So mas maganda kasi yung natural na sounds no, para napapakinggan talaga ng mga kababayan natin at sumusubaybay sa atin yung original na sounds no, walang tugtog kasi pag sinama mo yung tugtog guys, automatic copyright ka no. Maganda sana yung mga kwentuhan ng ating mga kababayan patungkol dun sa pares ni Diwata na nakakatawa diyan, kaya lang may sounds kaya pinutol ko na yung sounds guys. So dinab ko na lang. So pasensya na kayo. Yan yung only rice guys, yan no. Ang daming ano ngayon na tao dyan na pupunta no, miya-miya lang konti, marami ng tao dyan. So yan, ikot-ikot muna tayo dito guys sa bandang labas. Yo-ho! So ayan yung ano ni Diwata guys. Ikot tayo dito guys. So ayan yung pila sa chicken. Ayan, hanggang doon sa kabila. Oh. 10 chicken, ang grabe ni ate oh. Sold na sold sa chicken yon. Ang lalaki pa naman.
Yan ang chicken ni ate, lalaki, grabe.
Diwata, umalis po, may lakad.
Ang andito sa cashier ngayon ay
Oh, 10.
pasa-pasa. Ayan, pasa-pasa. Hello ma'am, good morning. Ayan. Pasa-pasa ang chicken.
Pass the chicken.
Ayan guys, ang lalaki oh. Oh, ayan sila madam, hanggang doon. Yung pares po, walang pila. Ito po yung pares. Yan po chicken. Good morning, nanay. Ayan si tatay oh. Oh.
Hello! Magandang umaga! Hello!
<laughs> Patuloy yung ating mga kababayan na pumipila kay Diwata guys. No, makikita nyo naman yan, no? May mga karga pang mga bata, yung mga chikiting nila, no? Para lang matikman yung pares ni Diwata. Kanina kumain tayo dito guys, no? Order tayo ng 100 pesos lang, no? Talagang hindi ko talaga maubos yung chicken niya. Bumalik na ako, no? Inutay-utay kong papakin yung chicken. Sobrang lalaki kasi ng chicken guys ni Diwata, eh, no? Malapad pa sa mukha ko yung chicken. So kung bibili ka sa Jollibee ng chicken, siguro mga 4 na order o 3 order para Mapantayan mo yung chicken ni Diwata. So ayan, tingnan nyo yung bit-bit ni Kuya dyan, no, na chicken. Tingnan nyo guys, yan. Yan, dito tayo. Yan. Ito for take out naman to guys. Take out yan. Kung gusto nyo mag take out para mabilis, hindi na kayo pipila. So yan, meron mga nakabalot na sabaw, kanin. Yan, kasama yung soft drinks. So dito sa labas, merong mga pinapagawa dito si Diwata guys, eh, sa may gilid ng kanyang na parisan na bakod, no, kasi barbed wire lang yan dati. So kailangan mabakudan ng yan, honeycomb na ano, para hindi nakakasugat kasi pag ganyan, so hindi makakasugat. So yan, pinapa-welding niya dyan sa mga nagtatrabaho dyan. Nadaanan din natin. Yan, for take out yan guys. Yan, oh. Merong mga rider dyan na kumukuha para i-take out yung kanyang product, no, na Pares kay Diwata. So yan. So andyan, mamimili lang kayo. So dito, banda dito, yan. So una-unahan yan. Pinagawa niya na ng bakod kasi dun sa banda no, yung barbed wire, no, pwedeng pag nadulas yung ating mga kababayan dyan, eh baka mabulag pa, no. Kaya yan ang pinalagay niya. So maganda na yung pagkakali niya, yan, no, yung bakod na honeycomb. Yan, para hindi makakasugat ng ating mga customer ni Diwata guys, na patuloy na sumusubaybay at kumakain dyan. Yan guys, ganyan. Barbed wire kasi yan guys, ayan din ang ginagawa. So yun, thank you, thank you very much. So hanggang dito yan guys, yung pila, kakaunti ang pila ngayon, ayan oh. Hindi katulad kahapon. So ayan. Para malinis. Ayan, tinanggal na yung ano dito, inaayos na. Ayan. So yun guys, inayos na yung ano dyan, bakod ni Diwata. Diyan sa area na yan. Kaya ikot-ikot muna tayo dito sa loob guys. So walang masyadong tao ngayon, araw ng Miyerkules. So yan, mamaya guys, dadagsain yan kasi nga medyo maaga pa dyan. No, alas 7 pa lang ng umaga. Diyan, andyan ako na. Yan, may mga pila na rin, no? Ayan yung mga nag-aalmusal. So hinihintay kasi nila dyan yung chicken ni Diwata na malalaki. Kaya hintay-hintay muna yung mga ating mga kababayan dyan kay Diwata. Naka-standby. So si Diwata nandiyan kanina pag-alagala dyan sa area niya. So Maganda yung mood ni Diwata ngayon, no? Nakikipaghalubilo sa mga kanyang customer no, naabutan natin diyan kanina. So pakita natin mamaya si Diwata diyan guys kung gaano siya ka ano sa mga customer niya. Dapat lang kasi alagaan niya yung mga customer niya. Kasi pagka yan ay nawala, so wala na rin yung pares niya. Kaya maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta kay Diwata, no? Kaya lang meron akong nababalitaan ngayon guys tungkol kay Diwata. Kaya lang hindi ako makapaniwala or 50-50 yung aking teorya sa kanya, no? Meron kasing big creator din tiga Australia, no, na mukhang galit na galit kay Diwata guys, gustong umuwi dito sa Pilipinas. So napanood ko yung video niya. So hintayin natin kung ano yung ganap na uuwi siya. So pupuntahan niya si Diwata. So hindi ko alam kung totoo ba yon o binidyo niya lang para maalerto si Diwata o kumukuha lang siya ng simpatya sa mga kababayan natin nanonood sa kanya. So hintayin natin guys kung ano yung mangyayari. So hindi ko muna babanggitin yung pangalan. So siguro napanood nyo na rin to, no? So yan guys, maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Magandang araw sa inyong lahat. Babu!